Ikaw ba ay binaliwala na ng partner mo? Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero ikaw ay wala ng halaga sa kanya at nawawala na siya ng gana at pagmamahal sa'yo. Pero sobrang mahal na mahal mo pa rin siya kahit ganon siya sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? At gusto mo ba na siya ay matataranta sa tuwing naiisip ka niya at hinding-hindi siya mapapakali dahil ikaw na lang palagi ang nagiging laman ng isipan niya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya kung gusto mo, ay gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat palagi kang positibo at gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal. At ito ay isang gabay lamang para makatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. As long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at panulat kahit anong kulay. At isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At pagkatapos, hawakan ang dahon ng laurel, ilapit sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa tulong nitong dahon ng laurel, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay itong dahon ng laurel sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi. At dapat walang ibang gagamit ng unan mo sa tuwing ikaw ay aalis. At kung hindi ito safe sa unan mo, pwede mong kunin ang dahon ng laurel at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik lamang ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Hindi na po ito kailangan pang bulungan mo pa araw-araw. Basta ilagay lamang ito sa unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi, paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayo, ay sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.